Ayan po, magandang hapon mga kabayan. Ito, nagrereklamo yung pasahero natin dito dahil basura daw dito sa Malabon, hindi itong lugar na to, hindi na pinahakot. 2 weeks na daw ito. Ayan, pansinin nyo naman, gabundok na basura dito. Kaya nananawagan tayo ngayon sa mayor ng Malabon, kay Jeannie Sandoval. Mayora, baka naman pwedeng pakihakot nitong basura na to. Ito, maawa naman po kayo dahil nagrereklamo na yung mga consequence nyo po dahil sa ito, gabundok na basura to. Mga kabayan, ayan oh. Kawawa naman po yung inyong mga tao dito sa Malabon. Ito, 2 weeks na daw ho ito. Hindi ito hinahakot ng inyong truck. Sabi ng mga tao dito. Ayan oh. Diyos ko po, napakaraming basura. Ayan po oh. Gaano karaming basura na yan, ayan. Talagang baka magkasakit sila dito. Ayan, pansinin po natin. Ito, tingnan nyo naman po yung basura dito. Talaga namang, ayan po yan. Oh. Gaano po karami yung basura na ito sa Malabon. Ayan, oh. Ayan, kung papansinin po natin, talaga naman ang mga basura po talaga dito. Hindi na po ito maganda sa kalusugan ng mga taga Malabon. Kaya Mayora, pakiaksyon na naman po sana ito. Ito pa yun mga kabayan. Anong barangay ito, kuya?
Letre.
Oh, ito barangay Litre. Yung sa kabila nito, anong barangay niyo?
Longos.
Ayun, sa barangay Longos at Litre. Tingnan nyo naman po yung basura nila. Oh.
Litre Tonsuya.
Talaga naman, malulula ka sa basura. Ayan, Mayora, baka naman. Tingin mo ba, ibubuto ka pa ng mga tao pag ganito ginagawa mo sa kanila?